Tuwing may emergency, bawat oras mahalaga para sa isang pasyente na madala agad sa pagamutan. Pero sa bayan ng Sabangan sa Mountain Province, malaking hamon daw ito. Maliban sa magkakalayo ang mga lugar sa bayan, malaking hamon pa raw ang kakulangan ng mga ambulansya at hirap ng signal ng telepono. Bagay na nais matugunan ng pamahalaang bayan.
The uh, Disaster Council come up with a scheme when it comes to uh, communication problems. No dagitoy bigla nga i-transport ng uh, patient nga awan ti uh, communi- mahina ti communication da, it through the iti barangays, then the barangays will contact the uh, Disaster Council, then the council will facilitate iti uh, operator, iti drivers tayo tapno agrespond nga dagos.
Kaya naman humiling ang pamahalaang bayan ng tulong. Bukod dito, humiling din sila ng karagdagang dialysis machine. Mayroon lamang anim na dialysis machine sa buong bayan.
Known to everybody, every municipality is a recipient of a patient transport vehicle, particularly this uh, new unit, the uh, Grandea Toyota. It's a big help. Uh, we easily transport our patient from hospital to hospital. No adda makasapul nga nga patient nga mai-transport from the uh, resident mismo, from the household, o automatic nga adda dagiti uh, patient transport vehicle nga mangkiter nga mangipan kanyada iti hospitals. As of now, we have six machines and we, we are in a three-shift uh, uh, stage. So no nakabalinana ket no umugment dagitoy uh, P C C for additional machine, it's a great help. Iti tattao tayo da nga adda dito.
Ilan lamang ito sa naging hiling ng Sabangan L G U sa naging stakeholders meeting ng P C S O Benguet at Mountain Province Conference sa Baguio City. Pero bukod sa Sabangan, lumalabas din sa pagpupulong na marami pang bayan sa Benguet at Mountain Province ang mayroon ding ganitong problema. Kaya naman ang P C S O, pinag-aaralan na kung paano sila makakatulong dito. Mula kasi sa mga kinikita ng P C S O, tatlumpung porsyento rito ay napupunta sa kawang gawa at iba pang programa ng pamahalaan.
Kapag sinabi nating P C S O, gambling kaagad. So it is a gaming product. So pagka gaming, meron tayong lotto, small town lottery, and sweepstakes ticket. So from the re- uh, revenue generation, doon nag nanggagaling yung pinamimigay namin. So hindi lang kami basta nagpapataya, kaya kami nag, nagkakaroon ng ganitong event para ma uh, emphasize din and ma-empower ang aming mga partners and mga uh, stakeholders na kailangan responsible lahat.
Tiniyak naman ng P C S O na palalakasin nila ang partnership sa L G Us, Rural Health Units at Malasakit Centers para sa mas matibay na information dissemination at paghahatid ng tulong sa mas maraming nangangailangan.
Uh, Actually, sa aming uh, medical assistance, meron po kaming confinement. Meron, nagbibigay din po kami ng bakal at saka yung mga chemo medicines, targeted drugs, and diagnostic procedures katulad ng C T scan and M R I.
Nananatiling prioridad ng P C S O ang pagpapalawak ng akses para sa mas malawak na tulong at serbisyo. Vanessa Bugtong, R N G News.